Na nawalan ng malay ang dating Pangulo na natagpuan sa sahig ng kanyang selda. Giit ni VP Duterte, sa sahig ng kanyang selda.
Nako.
Giit
Eto, pag-usapan natin kalagayan ni PRRD.
Unang pinalagan ng Vice Presidente ang umano'y welfare check ng gobyerno ng Pilipinas na hindi ipinaalam sa pamilya. Panghihimasok daw ito sa compromised health ng dating Pangulo at malinaw na abuse of power sa vulnerable individual.
Yun, yung isang issue dito ni VP Sara na grabe yung gobyerno natin na pangmamalabis, yung pag-abuso sa kapangyarihan, eh pinuntahan si PRRD nang walang abiso ng abogado at walang abiso ng pamilya. Diba? Eh alam naman natin kung sino nagpakulong. Mamaya babanggitin ko sa inyo sino ang pumasok. Oh.
Nakatanggap din daw ang ikalawang Pangulo ng impormasyon ni VP Duterte na wala man lang nagsabi sa kanila sa tinawag niyang accident.
Yan yung nakakasama ng loob. Diba? I mean, isipin mo, tatay mo yan. 79 years old. Ilang taon na ba si PRRD? Late 70s, di ba? Alam naman natin, nakikita na natin sa paglalakad niya, lagi nga siya may security na sasaluhin siya kung sakaling matumba siya. Nakikita natin na matutumbahin na siya, wala na siya yung balance eh. Obvious naman yun eh. No? Unless may pagkatalagang evil ka sa sarili mo na talagang gusto mo na lang masaktan si PRRD, gusto mong patayin si PRRD. Pero, katulad niyan, maling-mali ng ICC yan. Bumagsak si PRRD, bumulagta sa sahig, tumama ang ulo. Si VP Sara mismo may sabi niyan. Tumama ang ulo. Hindi man lang inabisuhan ng pamilya. Pambihira naman. Kaya nga alam nyo, dapat ma-release na to si PRRD. Hindi naman tatakas yun. Saan pupunta yan? Eh, hindi nga makalakad ng maayos. Napakawalang puso. Alam nyo, hindi makakalimutan ng mga Pilipino. Ha? Itong pag may nangyari kay PRRD, itong gahaman na Bongbong Marcos, hindi makakalimutan ng mga Pilipino. Ha? Eh, dapat dalhin na yan sa ospital, dalhin sa bahay, yung may makakapag-alaga. Pagtatayo, merong mag-a-assist. Ano pa ba ang magagawa nung matanda? Napakawalang puso nyo. Napakademonyo nyo, mga animal kayo. Oh. Tapos nakikuntsaba pa ang ICC dito sa Pilipinas. Magkano kaya ang bayaran sa ganito? Ay, ako'y nagtatanong lang. Ha? Magkano kaya ang bayaran? Sobra namang insecure ng mga Marcos sa Duterte. Ang tanda na nung tao, isipin mo, takot na takot pa sila.
Duda tuloy ang Vice President sa capacity ng ICC na bantayan ang seguridad ng kanyang ama. Ipinagtanggol din ni VP Sara Duterte ang kanyang ama na tinawag na flight risk ng ICC. Wala raw itong balak resbakan ang mga testigo at complainant. Wala na rin daw siyang intensyon na bumalik pa sa Office of the Mayor.
Oo, kita mo. Una, ang tanda na niya. Paano pa siya magkakaroon ng flight risk, di ba? Paano niya pa babalikan yung mga testigo? Yan kasi ang ano nila eh. Paano kung balikan yung mga testigo? Ano? Talaga ba kayong napaka-in denial? Kitang-kita nyo na yung matanda. Tama si VP Sara, eh, sinasabi niya na hindi nailalagay ko yung sarili ko kasi kay VP Sara na kailangan yung tatay namin, since nilagay nyo dyan, kaya nyo protektahan. Eh lumalabas, hindi nyo kayang protektahan. Bumulagta sa sahig. Pinasok ng Pilipinas. Eh alam nyong lahat, ikasasama ng kalusugan ni PRRD yun. Tingnan nyo. Eh talagang papatayin nitong si Bongbong at nitong ICC si PRRD. Yung ginagawa nyong yan, papatayin nyo talaga si PRRD. Ha? Hindi man intentional. Eh siguro ganyan na lang ang ginagawa ninyo para wag magmukhang intentional. Pero yung nangyaring ganyan, papasok-pasukin ng iba, hindi naabisuhan ng abogado. Bakit pa may abogado? Yung pamilya. Di ba? Wala, delikado talaga buhay ni PRRD dyan sa ICC na yan dapat. But may bawi yan. Kala nyo ha? May bawi yan. Kala nyo lagi kayo nasa power?
Sa huli, panawagan niya na igalang ng ICC ang health at wellness ni former President Rodrigo Duterte. Pinalagan naman ng palasyo ang pahayag ng abogado ni former President Duterte na hindi tutol ang Pilipinas sa kanyang interim release. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na tali ang kamay ni PBBM sa pagdinig ng ICC. Inakusahan din ni Castro si Attorney Nicholas Kaufman na master sa pag-twist ng facts.
Ayan. Okay, dalawa. Dalawa sinabi ni Castro dito kay Attorney Kaufman. Na sasabihin ko sa inyo, ito si Claire ay reyna talaga ng fake news. Una, sabi niya, tali ang kamay ni Bongbong Marcos patungkol sa kaso dyan sa ICC. So, ibig sabihin, labas kami dyan. Ha? Labas kami dyan. Wala kaming kinalaman dyan. Yan ay between ICC and PRRD. Pangalawa, yung sinasabi niya, eh, mahilig daw mag-twist ito si Kaufman. Isa lang ang sagot ko dyan.
Ikaw, Claire, at yung amo mo, ang nuknukan ng sinungaling. Kayo ang mahilig mag-twist. Sasabihin nyo, wala kayong kinalaman. Ito, sinabi ng presidente mo, Claire, na hindi pa papasukin yung ICC. Pero pinapasok nyo. Sinabi ng presidente na hindi pa papasukin ng US base yung EDCA. Sangkatutak ang EDCA ang dumating? Di ba? Ah. Anong sabi ninyo? Walang pumasok na baril sa KOJC. Libo-libong baril ang pumasok sa KOJC. Ngayon, sino ang fake news, Claire? Sige. Ah, sabihin mo, sino ang fake news? Sino papaniwalaan ng tao? Si Kaufman o ikaw? At saka si Bongbong. Ang dami niyong pinake news eh. Sige, pagtanggol mo, may walang pumasok na baril sa KOJC? Hindi sinabi ni Bongbong na papapasukin ng ICC? Sinungaling kayo, kaya nga siguro kayo, ha? Dahil sa sobrang sinungaling nyo, pati sarili nyo, naloloko nyo. Ganyan kayo kung merong nuknukan at ganid sa pera, si Bongbong yun. <laughs> Meron ding nuknukan at ganid sa pagsisinungaling. Kayong mag-amo. Ikaw natuta at pati yung amo mo. No. Tingnan po natin, sino ba yung pumasok? Ha? Pinapasok ng Pilipinas para puntahan si PRRD. Tingnan nyo, manggagalaiti. Ito, basahin natin yung sinabi ni Pulong. Si Trililing pala ang pinadala ng mga bangag para mag-welfare check kay PRRD. Baka magkalat ka ng virus mo dyan at di ka pa naman na-inject ng anti-rabies shot mo. Alam mo, dapat paimbestigahan yan. Ha? Kung may katotohanan itong sinasabi ni Pulong na siya ang pinadala para checkin si PRRD, eh talagang papatayin. Talaga, eh alam naman natin galit na galit to si Trillanes kay PRRD. Nag-away pa sila sa hearing. The mere fact yung pagmumukha nito, eh talaga maha-high blood na si PRRD. Tingnan mo naman ang mukha. Di ba? Kasi nakakapang-init yung mga tao matapang lang dahil lamang sila. Pero duwag naman talaga. Tingnan mo to si Trillanes, hahamunin mo 79 years old. Pupuntahan mo doon, alam mo nang mahina. Why don't you get your own size? Di ba? Yung kasing tanda mo, kasing laki mo. Ba't hindi kayo ni Pulong magboxing? Di ba? Try mo lang.
Eh, delikado yun. Pag pinasok niyan, baka patayin niyan si PRRD. Kaya dapat imbestigahan to ha. Ito namang si Bongbong. Grabe gobyerno natin. Sobra kayong desperate. Kung susundan ko to sinabi ni Pulong, ang pinadala mo pa si Trillanes. Wow, talagang kain suka kayo. For your information, okay? May mga natanggap akong intel patungkol dito. At matagal ko nang sinasabi ito sa vlog ko para lang dun sa mga bago na hindi pa nila napanood yung mga dati kong vlog. Matagal ko nang sinasabi. Talagang ang nagbigay ng idea kay Bongbong Marcos na papasukin ng ICC ay ito si Trillanes. Ito yung demonyong bulong ng bulong kay BBM. Sa kanya lahat yan. Kaya nga sabi ko, grabe to si ano. Grabe ka loser no to si Bongbong. Talagang kakain to ng suka para lang dahil hindi niya kayang kalabanin ng Duterte. Lahat na lang gagawin. I mean, ang dami mong pwedeng ipadala sa ICC. Si Trillanes pa. Eh di anong sasabihin report niyan? Eh di so dilaw. <laughs> Di ba? So what so dilaw? So lie. So communist. Magdemanda kayo kung magdidemanda kayo. Di ba? Ano pa sasabihin niyan? Bias yan. Ano pa? May sinabi ba yan na tama? Ang dami niya sinasabing bank account ni PRRD, hindi naman niya mapatunayan. Hanggang ngayon, tahol lang ng tahol. Marcos, you are so loser. Nakaasa ka sa isang loser. Pero tandaan natin, Marcos, the clock is ticking. Hindi ka man matanggal until 2028. There will be a time of reckoning. Dalhin mo na yung pera na mananakaw nyo sa ibang bansa dahil pagdating ng 2028, makikita nyo.